Tapos TikTok ko, binan
Balutin mo lang, be.
Wala lang ng TikTok ko.
Bibidyoan ko lang yan.
Gawa mo TikTok mo.
Ilang notebook na yan nabalot mo? Ayan na yan.
Eh, sa akin na lang TikTok mo.
Ano yan? Stapler, be.
Ano na yan? TikTok mo eh.
Hinahina mo yan dyan lang, ano, ta nag, ano ko. Hinahina mo lang yan.
Be, binibidyoan ka, be, oh.
Hindi, hindi. Yung gawa niya lang naman yung ano. Ano. May sumikat pa si baby, malaos pa ako.
Sumikat, paano kung ma-restrict yung account mo?
O, yun na.
Pupuntahan mo ba yun si ano? Bali, marunong naman magantay yung babae.
Tapos ang ano dyan, tapos ang ano dyan, ang tawag dyan. Ugly face.
Pupuntahan mo ba yun?
Mamaya, may kasi kagad ako. Kakakain ko pa na, papapasugot mo na naman kagad ako.
Tinatanong nga kita kung pupuntahan mo o hindi. Ano naman kasi sa babae mo? Tamad din maghanap ng ibang maghihilot.
Ha?
Tamad din maghanap ng iba. Nakaasa lang sa isa.
Wala man siya makukuha ang katulad ko maghilot. Dahil yung iba, massage-massage lang. Tulad yung pinahilot mo sa akin kanina. Nagpahilot daw sila doon sa ano, sa labasan, sa Miles View. Tapos, nung nakaraan daw. Tapos kinabukasan daw, kita niya yung mga hita niya sa likod niya, tadtad ng pasa.
Tanga.
Tadtad daw.